Good morning, good morning mga ka-bless. Salamat kayo sa si Ginoo, no? Sa lagi gayon, Friday na sab, so gusto kong mo-share sa pulong sa Ginoo. Dito sa katao nga bidol ba. Nako, nga siya nga. Kanang gusto nako nga akong ipamimbro akong anak diha ba para mausab ang iyang kinabuhi. Sa kuno na bad ko. Abi niya nga kumapamimbro sa kasimbahan, mausab ang kinabuhi sa sakataw. No, ino ko ikaw, nagtak na sa muntagong, nga ang pagbalhin sa simbahan, dili makapausab diha sa tao. Ang pagbalhin sa saka reliyon, dili makapausab diha sa sakataw. So, kahit kung imutan ako dito sa Bible, ang Bible ninyo, If any man be in Christ, he is a new creature. It means, so, kung ang tao mubalhin gantos ato ginawis Kristo, una pa niya mabalhin ang iyang kinabuhi matransform ang iyang kinabuhi igsoon no today mga simbahan kani ato usbon ang ngalan sa tu simbahan Kaya, Kung kun kay hugaw na kayo maot na kayo no maot na kayo sa simbahan Kaya, uh, na, Kung uh, dili maayo nga kwan dili maayo nga ada ilang sa ban ato usbon no ring no kay igsoon bisag pa ni mo usbon ang ngalan sa simbahan. mo simbahan kung dili mo usbon ang imong kinabuhi Atubangan sa Ginoo inang pikaw wa joy kabaguhan gubot lang gyapo na yung simbahan samok lang gyapo na yung simbahan wala gyapo kalinaw ang yung simbahan wa liya po kalinaw ang mga fellowship zone kay ang kalinaw mabatunan sa diha nga ang tao mobalhin diha sa atong Ginoong kristo amen ba no So, muna nga, pinaka-importante nga bahay bitaw ka na, ang tao makasabot, yes, si ang tao makasabot na sila makinigilang siya nga na doon na diyo'y kausaban. Nga ang pagkabalaan sa Dios ang pagka-righteous sa atong Ginas Kristo, naman makita na layon sa atong kasatag sa kakinabuhi. Nga naman, tuwag kayo ato mang gihatag kinabuhi diha sa atong Ginoong Kristo. Dili naman kita ang nagtimun sa atong kinabuhi kundili ang atong namang Ginoong Kristo. Munang nilang si Paul na I, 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 am crucified with Christ nevertheless I live yet that I but Christ liveth in me. No, dili na ako ang nagpuyo sa kukuli kundili si Kristo na. Muna, ang tao dunay ay kabaguhan. No? So, ayaw yung to'o, ayaw to, nga mausab ka kung mabalihin ka ng reliyon. Magpa-board again ka o magpa-board again ka. No, dili na mahita mo ikson nga mabali ang sa kataw pinagi sa reliyon. O dili, mausab ang sa kataw pinagi sa atong Ginoong Kristo nga mausab sa atong kinabuhi. kay si Jesus Christ ra gyud ang makapausab sa atong kinabuhi igsoon. Amen pa ba mo niya, no? Nga mo sa atong kinabuhi ang kinaya sa ato Dios. I hope ka do na na sabtan ning takna sa buntago ni Ikson, no? So kung gusto ka usaban dikit diha sa atong Ginoo Kristo. Dikit sa Ginoo Ikson. Ingon ko ikaw mau ang atong tasatag sa ka mga kinabuhi. God bless you. So, regards ko sa tanan nga nag-view karon, regards ko sa nag-view kagahapon, I hope nga uh, do yung mga pagtuluan ba nga inyo nga kuha bitaw na sa diha mo magatan aw kamo nining mo mga video igsoon so god bless you god bless you sa sarang nga nag birthday ka nun, no happy birthday sa tanang sa ulog sa ilang kuan sa ilang wedding anniversary ay happy wedding anniversary nga kang uh, brother Toto og sa iyang asawa no nga nagasulog sila sa ang adlaw, adlaw anniversary kagapong adlaw no I hope nga ang kalinaw, kalipay, panalangin, kanunay mag-atubod diha sa inyong panimalay uban sa imong mga anak. God bless you. God bless your brother, Toto.